So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay simpleng uh, information lang mga boss. May share ko lang sa inyo. Itong uh, Eagle Eye na to ay nabili ko sa uh, Shopee mga boss. So yan. So halagang one fifty mga boss, dalawa na siya. Ang kagandahan kasi dito mga boss ay meron siyang ano, uh, dilaw at puti. So dalawang ilaw yan mga boss. So pwede mo siyang gawing stoplight mga boss at park light yung uh, puti. So yan. So ang naging problema nito mga boss ay ayaw umilaw yung kulay dilaw. So yan, natambak na to ng mga halos dalawang taon na to eh. So trinay ko lang na pailawin siya mga boss. So ito na yung isa. So yan, umilaw na yung dilaw mga boss. So tinanggal natin dito sa loob. Tapos nirewiring natin mga boss yung kanyang wire sa loob. So ito yung wire niya sa loob. So yan, tinanggal natin yan. Tapos nilagyan natin ng uh, panibagong wiring, hininang natin. So yan, tanggalin natin to. Ito mga boss, pinailaw ko na to halos mga yan, nasa isang oras na. Tinitingnan ko kung uh, magkakaroon ng problema. So tanggalin natin to. So itong negative. So yan. Yan yung dilaw niya. So pa pailawin naman natin yung puti mga boss. So yan. So yan yung puti. Okay na yung puti at okay din yung dilaw. So yan, bali okay na to mga boss. So pakita ko sa inyo kung paano ko ginawa. So yan. So ininang ko lang uli siya pa ng panibago mga boss, panibagong wire. So nandito yung kanyang uh, puti, ito. So itong part na to yung puti. So ito yung part na to, yung, yan yung puti mga boss. Yung nasa gitna, yan yung kulay dilaw. At itong nasa dulo, ito ay yung ground niya mga boss. So dito, hindi ko na nailagay dito dahil sa sobrang dikit-dikit na sila yung mga wirings.
Pinababa mo yun ng ganyan na.
Nagsasama-sama mga boss yung ating L E D. So nagkakaroon ng contact yung mga yan. Ang ginawa ko mga boss, dahil yung uh, pinanggalingan naman nito ay dito sa dulo, uh, tingin ko ito ay diode to eh. So diode to. So dito ko na nilagay sa dulo mga boss. Ito, itong wire na to, nilagay ko dito sa dulo, doon ko na hininang. So okay naman, wala namang naging problema. So isang oras na siya nakailaw mga boss, yung dilaw na yon ay wala naman naging problema. So ang gagawin natin, ibabalik lang natin yan mga boss. Tapos hihinangan uli natin ng panibagong wire, yung wire na to.
So yan, para kasya rin siya rito sa dulo niya. So pakita ko sa inyo mga boss na ayaw talaga gumana tong uh, wire na to o yung ilaw natin. So ito hindi pa to nabuksan eh. So rewire muna natin yan mga boss. Ito mga boss, uh, lagyan na natin ng connection. So ito nakakabit na yung kanyang negative. So ito na yung ating positive mga boss. So daan lang natin dito. So ito yung kanyang positive. So yung dilaw dyan mga boss, yan yung kulay dilaw din ng L E D. So try natin mga boss. So yan, wala. So nakadikit na yan mga boss. Try naman natin yung pula mga boss. So yan yung kulay puti niya. So yan. So umilaw yung puti. Yung dilaw. So wala yung dilaw. So yan. Wala talaga. So yan oh. Wala. So yung puti lang talaga yung umiilaw mga boss. So yan yung naging problema. So dito pa rin yan, sa loob pa rin yan mga boss. So ang ginawa ko, para matanggal ko tong L E D sa loob, ginamitan ko siya mga boss ng blower. So ito yung blower na ginamit ko. So yan. So ininitan ko lang to mga boss, tong part na to, para matunaw yung pandikit niya sa loob. So itong salamin na to, ininit natin. Tinutukan lang natin mga uh, ten minutes. five to ten minutes mga boss. Yun. Uh, nahugot naman natin tong salamin na to. Yung pinaka-cover niya. Tapos, sa pagtanggal, itutulak lang natin tong wire mga boss para mailabas natin yung L E D. Patulak. So, ganun lang mga boss. So, ito, ang gagawin natin, i-rewire natin mga boss, puputulan natin to. Kasi hinangan natin dito sa dulo. Para maipasok natin siya dito. So, ayan. So, simulan natin mga boss, i-assemble natin to.
Pagkain tayo. Kain.
So yan, nalagyan na natin mga boss ng wiring to. So gagawin natin mga boss, babalikuin lang natin. So yan, gaganituin lang natin siya para kumasya siya dun sa uh, butas mga boss. Okay. So yan. So pasok na yan mga boss. So yan, may puti na tayo. Try naman natin yung dilaw. So yun, may dilaw na mga boss. So gagawin na lang natin, babalik na lang natin to. So yan. So ito, linisin lang natin at lalagyan natin yung panibagong gasket to mga boss. So may gasket maker din tayo dyan. So ito na yung ating gasket maker mga boss. So yan, dito sa taas, naging goma na siya oh. So napabayaan na to eh. Wala kasi itong pinakatakip niya mga boss. So yan. So gagawin natin, lalagyan natin ng unting amount yung paligid nito mga boss. Ito. So lagyan natin dito. So sa part na to mga boss, lagyan natin yung gasket maker natin para hindi na rin papasukin ng tubig. Siguradong tatagal yung ating uh, L E D mga boss, o yung ating uh, eagle eye. Tulak lang natin pababa. So ito na mga boss yung ating L E D. So nalagyan na natin ng gasket yung paligid niyan. So lagyan na natin tong ating lens mga boss. Mas maganda sana dito mga boss kung yung uh, ilalagay natin ay yung ano, yung super glue para dikit agad.
So yan, okay na. Patuyuin lang natin yan mga boss. Pag once na natuyo na yan, at okay na. So pwede na natin i-install sa ating motor yung ating L E D. So yan. Uh, subukan na natin to mga boss. So yan, subukan na natin yung ating L E D kung gagana. So balatan lang natin to. So yan. Tapos ito mga wire na to, balatan din natin para ma-expose natin yung. So yan, nabalatan na natin. So ito yung ating twelve volts supply. So taas natin to para makita nyo na gagana yung ating, uh, L E D mga boss, o yung ating eagle eye. So lagay muna natin yung negative. So yan, may negative na tayo. So yan yung dilaw. So okay na yung dilaw. So yan, liliwanag yung mga boss.
Pahinga mo yung tabi.
Sunod naman ay yung ating, uh, puti. So yan, okay na yung puti natin at yung dilaw. So yan mga boss, ganyan lang po mag-ayos uh, o ayusin yung ganitong klaseng L E D mga boss. So kung kasi mag-order din kayo at same lang problema yung inyong maranasan sa ganitong klaseng L E D mga boss, ay alam nyo na kung paano gagawin o paano yung remedyo para hindi naman masayang yung ating pagbili dito sa product na to mga boss, itong Eagle Eye. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood sa ating munting channel, Lito Medina T V. At sana po ay may natutunan kayo sa video ito. At God bless mga boss.